Magandang buhay, kabayan. It's me, ang inday ng ina nyo. Ay, alam nyo ba nagigigil ako dito sa amo ni kabayan? Ay. Tigas ah. Bago pa lang si kabayan sa kanila. Mga mga ano, mga buwan pa lang. At ito pa ha, kung alam nyo kung bakit ako nagigigil. Pinapabayad sa kanya yung nasira niyang damit ng amo niya. Alam niyo kung magkano? Nasa libo daw yung damit na yun. Mga ten thousand ganun. Ngayon, pinapabayad kay kabayan na isang libo. Sabi ko kay kabayan, huwag mo babayaran. Kung pababayad sa'yo, three hundred lang Hong Kong dollar. Alam mo yun, three hundred lang talaga eh. Yung talagang pwede natin bayaran. Kahit na sobrang mahal pa yan, three hundred lang talaga. Ngayon, kung magpipimilit siya, i-report niya yan. At dapat may katibayan. Kulokong amo na yan. Nangangasim ako sa kanya. Diba? Ay. Sige na.